Ay, bakit parang may umiiyak na bata? Nasaan yung umiiyak na bata na yun? Sa pintuan ba yun? Ah, bakit may bata dito? Pinag-iwan ng bata dito. Post na nga lang kita. Ano ba itsura mo? Eh, ba't parang kahawig kita, be? Ang pangit din. Ay, paano kaya mag-alaga ng bata? Nood muna nga ako ng T V.
Babala, asawa ni Babalu. Kakapasok lang po na balita, mag-ingat ang mga taga-barangay Kapangitan.
Ay, Barangay Kapangitan, dito ba yan?
Oo, be, kasama ka doon, pangit ka din, di ba?
Ay, oo nga. Narinig mo ako?
Dahil laganap ngayon ang mga kumakalat na mga tiyanak sa paligid nyo.
Ha? Tiyanak?
Oo, tiyanak, ob-ob lang, be.
Anong tiyanak?
Basta kumakalat sila, tapos nagpapanggap sila mga baby, tapos iiyak sa labas ng pintuan nyo, tapos pag kinuha nyo na, <laughs> ayun na nga, kakagatin na kayo.
Tigil ka, tigil ka. Tiyanak na nagpapanggap ng mga baby sa...
O sige na, bye!
Ah! Oh my God! Nagpapanggap ng mga baby sa...
Kita malilimutan.